Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo magre-react at magko-comment dito sa bagong-bagong issue. This is about sa hearing ni Quiboloy, which is hindi nga siya sumipot at may pinadala na namang letter na kung ano-ano na naman ang pinagsasabi. Pero hindi dyan ang focus natin ngayon. Ang focus natin is kung walang kasalanan, bakit nagtatago? At kung walang kasalanan, bakit nagbabayad ng magtatanggol sa kanya? At kailangan pang kumuha ng mga bayarang TikTokers na mga makakapal ang muka. Oo, sabihin na natin na magaganda. So, ang ibig sabihin ba nito, kapag maganda, paniniwalaan agad? Kapag maganda, nagsasabi ng totoo? Nakakahiya naman po kayo, ang kakapal ng mga mukha nyo. Kayo pa talaga ang may ganang magsabi na nabayaran ang mga witness na nag-stand para akusahan si Quiboloy? Kayo pa talaga ang may lakas ng loob? At in fairness ha, ang mamahal ng bayad sa inyo. Well, good luck.
Galing sa aming mga puputlang ahas na may nabayaran daw na 500,000 sa inyo. <laughs> Well, well, well. Tas ngayon?
So, pagalingan na lang talaga ng emote? Pagalingan na lang ng pagsasalita? Para masabi natin na nagsasabi ng totoo? Ano to? Pagandahan din ng muka o paputian?
Nawawala na si alias Jackson. Nasaan kaya?
Pwes, hindi daw nawawala yung hinahanap mo. Hindi naman pwedeng magpakita lang yan sa'yo. Importante ka ba?
Saan kaya? Ayun na nga ba ang sinasabi?
Pero sila pala po ang totoong nanunuhol. So nakasulat po dyan, mag-recant ka na lang, pasayloan na lang si pastor og ang ministry. Tagaan ka ni pastor og kwarta pila imo gusto, kondo og travel abroad.
See? Sila ang totoong nanunuhol. Gusto nila magsi-back out lahat ng witness, lahat ng nag-aakusa, gusto nila umatras.
Marami pong taong totoo na babayaran ang prinsipyo. Pero huwag po natin lahatin. Kasi hindi po lahat ng tao katulad nyo rin na mga mukhang pera. Yun po ang lagi nyong tatandaan. Kung meron matalino, merong mas matalino.
Bawi a imo gin panulti sa Senate para pakaulawan anang antivirus na.
See? So, si <laughs> Hontiveros pala, Hontivirus, my God. Pues, siya ang virus na hindi nyo maiiwasan. Siya ang virus na huhuli sa inyong lahat. Antayin nyo lang. Sinasabi ko sa inyo, kung ikaw, Quiboloy, ang appointed son of God, si Hontivirus, ang appointed virus of God na huhuli sa'yo. Pustahan tayo.